Tila sumpa kung ituring ng iba ang pagkakaroon ng H I V o Human Immunodeficiency Virus. Ang mga pasyente tila nakatali na sa habang buhay na gamutan na therapy. Pero tila sumpa na rin ito para sa mga batang nahawaan habang sa sinapupunan pa lamang.
Most of the uh, pregnant women na merong H I V pala sila. Pero yung mga hindi na kasi nakaka-catch, yun na yung mga hindi nakakapag-prenatal. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin matanggal yung uh, stigma nito. Kaya mahirap din nilang i- i-embrace or hindi pa open dahil nga sa ganito. Maraming hindi pa kasi nakakaalam.
Sa Baguio General Hospital and Medical Center, mayroon isang espasyo para sa mga kabataang mayroong H I V. Dito, mas natututukan ang kanilang gamutan habang malaya at malayo sila mula sa anumang panghuhusga. Ang mga batang ito ang inspirasyon ng isang community-driven initiative na Kata, Kulay, Karamay o K K K. Ngayong Pasko, hatid nila sa mga bata ang mga maagang pamasko gaya ng Noche Buena package, school supplies, hygiene kits at iba pa.
Ngayon, naisipan na natin ang Project K K K ay mag-focus naman sa ating mga children living with H I V at sa mga batang naapektado dahil sa H I V AIDS, dahil ang kanilang mga magulang ay namatay or mga magulang naman nila ay merong H I V or AIDS. So dito, gusto natin magbigay ng ngiti para sa kanila at sa ganitong paraan ay mabigyan din sila ng pag-asa na kakayanin nila ang kanilang hinaharap.
Sa halos anim na pung mga batang natulungan, tatlumpu sa mga ito ang positibo sa H I V at ang kalahati naman ay naulila na matapos pumanaw ang kanilang mga magulang dahil sa Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS. Kaya maliban sa gamutan, kailangan din ng mga batang ito ang suporta para ipagpatuloy ang paglaban sa sakit.
Ito kasi nagbo-boost ng kanilang confidence para lumaban at magpatuloy sa buhay. And dito nila nararamdaman na accepted talaga sila sa community.
Hindi lang nais ng grupo na magbigay saya sa mga bata, kundi nais din nilang ipadama ang pagmamahal at pagtanggap sa mga ito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.